Hello, mga kabahay.
Mga kabahay.
Ere, nagkukuha nga kami, electrician pa naman kami ngayon. Niistilahan namin bahay, ngayon pa lang naistilahan kasi alam nyo na, ako live budget.
Ganun.
Kaya ito, ngayon pa lang namin niistilahan yung bahay dito.
Nadulas ano? Ang ganda ng init talaga.
Pagka mag-istila ka nga pala, kailangan make sure alam mo yung kakabit mo, marunong ka sa mag-istila. Pagka hindi, sasabog. Kailangan talaga meron kang pan-tester pagka maglilinya ka.
Hawak mo nga. Tester po namin, naglilinya kami ng kuryente eh.
Gamit namin pan-testing, baterya. Kumuha lang kami ng baterya at saka flashlight.
Kasi pagka live ang ginamit namin tester, baka maka-ground kami.
Yun ang ginagamit namin tester.
Kaya ang gamit namin, baterya lang.
Kasi sa live ka kumuha, makukuryente ka pa eh.
Ayan boss, oh.
Kaya ginamit namin tester. Ayan o. Saka flashlight. Ayan o. Para makita namin kung talagang okay yung pagkalinya na. Yung ground. Ayan po yung ground, oh, ayaw gumana. Yung live. Ayan, gagana oh. Ibig sabihin, ayos yung pagkakaistila namin. Hindi shorted siya. Ito oh. Ito yung pinaka main box niya. Hindi pa namin nakakabit yung main box. Ito po yung live. Dalawa po yan eh.
Yung isang linya doon sa may main nakatap, yung isa naman dito sa mga labas.
Line 1 saka line 2. Live pares po yan. Ito yung ground namin. Ba kulay. Kulay blue. Kailangan po talaga mayroon kang tester. Pagka wala eh, masunugan ka. Pagka baterya gamit mo, kahit hawakan mo lahat yung wire, hindi ka mangangambang makukuryente. Kung bibili ka pa itong baterya, saka meron ka lang flashlight, ayos na pan-testing sa mga linya ng kuryente.